Malasakit.
Uh, Nicole, tell us about yourself.
Hi everyone, my name is Riza Nicole C. Seralbo. I am twenty-one years old. I am from Poblacion four, Santo Domingo Extension, Calatagan, Batangas. And I am studying at Batangas State University, ARASOF Nasugbu Campus, and I am taking up Bachelor of Science in Nursing.
Mm, so bakit ka nag-join sa Mutya ng Calatagan?
Uh, na-join po ako sa Mutya ng Calatagan because I want to share my purpose po in life. I want to share my advocacy to others po. Gusto ko pong ipakita sa lahat na hindi hadlang po kung ano man yung mga hirap ng schedules mo, yung ah, status mo in life para po mag-join sa ganitong competition. And naniniwala po ako na sa pamamagitan po ng competition na ito is makakatulong ako sa ibang tao in other ways po.
Okay. Na, nag-join ka ngayon sa activity na parang pinapakita yung essence ng alagang natural. Based dun sa naging activity, ano ang, um, para sa'yo, how do you define alagang natural?
Para sa akin po, yung alagang natural po is yung pagpapakita po sa ibang tao kung ano at sino ka po. Hindi lang po siya nakafocus in your outer body but also in your inner body. Katulad na lang din po ng pagkakaroon ng healthy relationship, relationship with others po, sa mga friends mo, especially po sa family mo. And naniniwala po ko yung alagang natural po is basically or uh, referring also in our health. Kasi po naniniwala ko na health is the most important factor that we should uh, have in our life po. Dahil nga po as a nursing student po, uh, yung pagkakaroon po ng malusog na pangangatawan, magandang pag-iisip, at uh, physical, not just physical but also inner body will uh, dictate or will show the whole of us po.
Okay. So na-witness mo ngayon yung uh, isang um, very noble activity, yung pagdo-donate ng mga books ng isang group uh, headed by uh, a couple na mga social entrepreneurs. Um, ano yung dating niya sa'yo? Ano naging impact sa'yo?
So, sa nangyari po kanina, naniniwala po ako na ang edukasyon po ay mahalaga po para sa mga kabataan natin ngayon. Dahil uh, naniniwala po ako na through education po, uh, we receive a light that uh, where we gain knowledge, we gain wisdom, we gain understanding po. And with that light comes the hope. A hope that no matter where we start po, we have the right to improve and to change for the better po. And I, uh, ladies and gentlemen po, I believe that education allows us or empower us to dream bigger, reach farther po, katulad po ng sinabi ni Sir po kanina, and to have uh, and to believe in our potential po. And that with that light, we we envision a brighter future po, Uh, where anybody or where anything impossible could be possible po. And uh, uh, naniniwala po ako na yung edukasyon po ang magtutungo sa atin sa magandang tagumpay.
Wow. So, and then, uh, do you think, uh, spiritual life is important for you to suc- succeed?
Yes po, naniniwala po ako na mahalaga po yung pagkakaroon po ng spiritual life dahil po, ah, nagiging factor din po siya kung paano tayo makipag, ah, communicate or makipag, ah, kausap po sa ibang tao.
Okay, spiritual life kay Lord. Oh, tingin mo mahalaga si Lord?
Opo. Naniniwala po ako na isa po si, ah, Lord po sa nagpapagaan po sa buhay natin. Isa po siya sa nagbibigay sa atin ng inspirasyon po na luba na lumaban sa pang-araw-araw nating pamumuhay po.
Mm, so kung do you think kung wala kung wala si Lord, ah, magtatagumpay ba ang isang tao?
Personally po, sa akin po is hindi po kasi naniniwala po talaga ako na si Lord po yung nagbibigay sa atin ng laka ng lakas at lumaban po sa kung ano man pong hamon na dumarating po sa ating buhay.
Ayun. And then lastly, sige, pa eh, paano mo encourage yung kapwa, ah, kabataan, ah, na yeah, ah, to succeed?
Na
Any encouragement for them? Ano yung gusto mong, um, ibigay sa kanila?
Um, gusto ko pong i-encourage yung mga kapwa ko student po na, ah, magpatuloy sa hamon ng buhay po. Hindi hadlang kung anumang nararamdaman nila, kung anumang estado nila sa buhay, kung anumang pagsubok na dumarating sa kanilang, ah, ah, mga buhay po para sumuko po. Ang mahalaga po is mag-look tayo into a brighter side, mag-isip tayo ng mga positive energy where we can encourage ourselves po na lumaban po at magpatuloy.
Good afternoon po. I am John Patrick Zapata, representing Barangay Uno. I am, I am taking Bachelor of Technical Teacher Education at Colegio de Santo Domingo de Silos, and I am twenty years twenty years old po.
Mhm, okey. Bakit ka nag-join sa, ah, Mister Calatagan?
Po. I joined Ginoo at Mutya ng Calatagan po to to promote my advocacy po. My advocacy is to to promote yung quality education po among all po dahil po nap, alam naman po natin na napaka-importante po ang edukasyon para po sa lahat dahil ito po yung nagiging susi para magkaroon po tayo ng matagumpay na buhay.
Mhm, I see. Okey. So, um, sa tingin mo yon ay, ah, mas magagawa magagampanan mo kung dahil sa pag-join mo sa mga ganitong activities?
Sa, sa tingin ko po, o- opo, maga- mas magagampanan ko po yung yung akin pong advocacy, yung akin pong plano pag na, kapag ako po ay sumali sa Ginoo at Mutya or kapag ako po ay nanalo ng Ginoo at Mutya ng Calatagan dahil mas ma, mas makikita po nila or mas ma mas makikita po nila yung worth ko kung paano ko po ba ipopromote yung aking advocacy dahil hindi na po ako isang normal na tao, tao na kung tinitignan po ng iba dahil ako po ay meron ng halimbawa kapag nagkaroon na po ako ng isang crown po sa Ginoo at Mutya ng Calatagan.
Okey. So ngayon na yung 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 group na nandito ngayon headed by a couple na social entrepreneurs, meron silang, um, pino-promote, ah, na awareness tungkol dun sa alagang natural. Sa para sa'yo, ano ang ibig sabihin ng alagang natural?
As they've said po earlier po, yung alagang natural po hindi lamang po para sa sarili kundi ipinapromote din po nito kung paano po natin aalagaan yung nature dahil we all know that nature is the most uh, Prominent thing po sa ating kal- sa ating mundo. Kung wala po tayong nature, makakaranas po tayo ng sobrang sobrang grabeng pagkainit tulad po tulad po ng nararanasan po nating climate change ngayon. At kasalukuyan po sa ating pong panahon na ginagalawan, hindi na po climate change yung pa- yung yung climate change yung bansag po sa pagbabago ng panahon, kundi climate crisis na po dahil sa habang uma- tumatakbo po ang panahon, ah, mas lumiliit po or mas numinipis na po ang ating ozone layer dahil po sa pagsusunog at pag pag, ah, pag hindi pagtatamang hindi tamang pag-aalaga po ng ating environment.
Mm. So sa tingin mo dapat ang mga tao, ang bawat isa ay, um, magkaroon ng kaalaman, ah, dito sa alagang natural?
Um, I believe oo po oo po. Mag dapat po magkaroon po sila ng kaalaman sa sa salitang alagang natural dahil kapag wala po tayong masyadong knowledge po dito sa alagang natural, sa tayo po bilang isang individual, hindi po natin malalaman kung paano po natin, ah, ia-apply sa ating, ah, environment kung ano po ba ang tinatawag na alagang natural.
Okey. Eh, so sa ngayon, oo, bilang, ah, college student, paano mo, ah, sa tingin na ia nai-a-apply ito sa buhay mo, yung alagang natural?
As a college student po taking a, ah, education course, um, sa tingin ko po para po sa akin mas maa-apply ko po siya dahil dahil sa bilang isang educ student po mas, ah, mas mas, ah, mas priority mo po yung mga ganitong klaseng, um, ah, ad advocacy or yung mga tinatawag po nating mga yung alagang natural dahil bilang isang estudyante, ah, mas marami ka po pong dapat mas marami mas marami ka pa po dapat na malaman tungkol po sa ating kalikasan at sa pag sa alagang natural na tinatawag dahil, um, dahil dito po, ah, na mas 'pag nalaman po natin yung meaning or yung pinaka binibigyan diin po ng alagang natural, mas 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 malalaman po natin kung para saan po ba yung sinasabi pong ang project po nung nung mag-asawa po.
Mhm. Ah, okey. And then, ah, tingin mo, ah, so anong nakuha mo doon sa buong activity na nag-participate ka ngayon? Ano yu okey.
Ah, sa sa tingin ko po yung nakuha ko pong, um, activity sa buong program po na ginawa natin ay yung care po sa ating mga kabataan, lalong-lalo na po sa mga student natin na mga elementary dahil sila po sila po yung bagong bunga, kung yung tinatawag po natin na bagong sibol dahil habang tumatagal at tumatagal sila po yung mag-e-evolve into adult na kung saan ma mai-impart na din po nila yung knowledge tungkol sa ating environment na sa kal sa kasalukuyan po ngayon ay wala pa po silang masyadong alam.
Hmm, okey. So how do you encourage others, ah, para makiala ah, ibig sabihin maging concern din at, ah, alamin kung ano yung mas malalim na dahilan ng alagang natural?
Um, ah, mae-encourage ko po sila by imparting knowledge po o of what is the meaning of alagang natural dahil 'pag pag 'pag alam niyo po yung meaning or pinaka pinaka binibigyan diin ng alagang natural, um, sa tingin ko po, ah, mas mabi mas, ah, bilang isang individual mas malalaman po natin kung Ano ba yung ipinupunto nito, kung ano ba yung kahalagahan nito sa ating environment, hindi lamang po sa environment kundi sa atin pong mga sarili.
Flavon Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavon Pro. Flavon Pro. Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at one hundred ten percent Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at one hundred percent gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline zero nine one nine, zero zero zero, one seven three eight. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Okay, so ito na yung moment na papatikim namin sa inyo itong Biel. Okay? Biel from Gabriel. Siya yung messenger ni God. And I believe, no, with this uh, Biel, eh marami siyang mapuntahang uh, lips, no? Kasi uh, this is made from uh, Antidemus bunius, which is bignay or bugnay. So once na, na, natikman natin to, marami tayong matutulungan mga mga Ifugao, mga I Ps from the mountain side of Ilocos Norte, no? Kaya dinala namin dito sa baba itong uh, bugnay nila, and uh, we call it Biel because uh, for me, no, uh, yung sweetness niya at saka yung taste niya as a current wine, I hope ma-appreciate nyo, no? So yun yung yun yung gusto nating uh, mangyari, no? And uh, this is our launch for this wine, no? And uh, first time namin papatikim sa maraming kagaya nyo. But, you know, kung makakarating kayo sa Manila Hotel, merong isang maliit na bote doon, it costs one thousand five hundred. It's the same as this one. So, uh, of course, sabi ko nga, kung mas maraming promotion, mas maraming mapupuntahang bahay to or as a gift, no, to everyone, especially birthday gift, Christmas gift, no? As we uh, promote the wine of the Philippines, I think it's Bignay wine, no? And uh, it's Biel. Kaya, papatikim namin sa inyo, ha? Okay? So,
Ingredients, sir?
Okay, it's just one hundred percent bignay uh, berries. The red at saka yung black uh, berries of bignay. So pagka ginugol nyo, makita nyo naman yung ano, yung berry na yan, no? So masusi na pinili yan ng mga ng mga I Ps natin, and then from there, finerment hanggang sa naging alcohol, but just ten percent, very minimal lang naman. Uh, and it tastes like better than red wine, no? And the red wine is an antioxidant, uh, may antioxidant properties, but the bignay or the anti-bonus, uh, the, uh, Antidemus bunius is basically may anti-inflammatory. Biro mo yan, no? Nakikita natin sa, sa fruit wine, sa plant, no, na meron siyang anti-inflammatory. Kung gaya nyo, nakaramdam kayo ng medyo napagod kayo, di ba? So, I hope maging relax kayo with this wine. Yun yun, no? And uh, basically, uh, pro agricultural, uh, ano pa rin to, no? Uh, uh, trees, advocacy natin, na wherein we are still helping farmers people, especially our I Ps, no? So yan yung ating B L. That's
What's your name?
Good afternoon po. I'm John Dayton Legaspi, twenty-one years old, representing Barangay Bukal Centro.
Mhm. Anong ginagawa mo sa ngayon? Um,
Sa ngayon po, ako po ay isang third year college student sa, na nag-aaral sa Manila po, sa Eulogio M. Rodriguez Institute of Science and Technology. Sa, sa kasalukuyan po ako po ay third year college na.
mm, bakit ka nag-join sa ah, Mister Calatagan, tama ba?
Opo. Um, well, hindi lang po siya um, childhood dream.
Mhm.
Um, para po sa akin, um, nag-join po ako kasi um, feeling ko po may unfinished business pa ako sa, ano, sa, sa, ano po na to, sa pageantry po. Kasi last year po nag-join din ako. So, may hindi po ako na-fulfill and may gusto po akong um, mas gusto pang pakita na gusto kong mangyari sa sarili ko.
Hmm.
Hindi naman po para lang po makatulong sa sarili ko, ganoon na rin po para sa komunidad po ng Calatagan.
Mm, ano yung unfinished business?
Siguro po hindi ko po mas na-fulfill yung advocacy ko sa nasalihan ko pong pageant last year. So, dito ko po siya itutuloy.
Hmm.
Dito ko po siya tinutuloy sa pageant na to.
Mm, I see. Oo, ano yung advocacy mo?
Ang advocacy ko po is Kaagapay sa Ani, which is po is um, parang um, yung Kaagapay sa Ani po is parang tulong po siya sa ating mga lokal na magsasaka. Bilang isang magsasaka po kasi, um, ramdam ko po yung hirap at pagod na nararanasan ng mga magsasaka natin. Um, kasi po, naniniwala po ako na um, hindi natin kayang mabuhay nang wala sila, pero kaya nilang mabuhay nang wala tayo. Kasi naniniwala po ako na sila po yung um, backbone ng ating community. So yun.
Hmm, I see. Okay. So ngayon, ah, nag-participate ka dito sa isang advocacy din ano, ng ibang ng ibang individual and, ah, parang pino-promote dito kasi yung, ah, alagang natural na ini sa iyong pagkakaalam, ano ang ibig sabihin ng alagang natural sa simple?
Opo.
Well, para po sa akin, hindi lang po siya, um, yung simpleng paghawak natin sa isang tao, yung pagkalinga natin.
Definition.
Bilang isang psychology student po, mas mapapadama ko po sa isang tao or sa mga taong nakapaligid sa akin yung alagang natural sa pamamagitan ng mental health support, sa pag-che-check sa kanila kung okey sila, ah, sa araw-araw, kung kung ano yung, um, mga nangyayari sa kanila at kung ano yung mga pwede pong matulong sa pamamagitan ng mental health support, yun po.
Wow, okey. And then anong masasabi mo doon sa uh, naging activity ngayon na pinangunahan ng isang, ah, na mag-asawang social entrepreneurs?
Yun po, nagagalak po ako at natutuwa sapagkat, um, marami pong, um, marami pong mga agencies or mga, um, club or, um, mga groups na namamahagi ng mga iba't ibang, um, um, school supplies, books, and I'm so glad po na nak napasali ako sa activity na ito kasi po parang mas mache-cherish ko po siya, masasama po siya sa memories ko as gino as Ginoo candidate and mas parang masaya po ako na dahil hindi lang po, um, dalawa or tatlong bata ang mat mas ang natulungan, higit po sa dalawang daang bata ang natulungan at, um, magkakaroon ng mas magandang kinabukasan at mas maayos na pag-asa para sa kanilang, um, kinabukasan.
And lastly, how do you encourage your other yung other your generation? Oo.
Siguro po ano, um, hindi lang po basta mag-aral tayo. Si mas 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 tumutok pa po tayo sa pag-aaral and also 'wag po natin kalimutan yung mga pangarap natin sa buhay kasi hindi lang naman po sa pag-aaral tayo aahon, sasamahan mo rin po yung pag-aaral mo ng pangarap kasi kung wala kang pangarap, wala din silbi yung pag-aaral mo.
Mhm.
Parang kailangan mo rin tulungan yung sarili mo na mag-aral sa ganito tapos mangarap ka rin po, yun po.
Mhm, and how about spiritual life? Do you do you think mahalaga ito?
Si um, yun po. Opo, kasi po palagi po nating gawing center si Lord bago po ang lahat.
Mhm.
Lagi po nating i-center si Lord, lagi po nating unahin si Lord. Kasi po naniniwala po ako na totoo totoo si Lord kasi sa'kin po, sa personal personal ano ko po, wala pa po siyang wala pa po akong wish na hindi niya binibigay, yun po.
Sa bawat takbo ng buhay, sa bawat araw na dumaraan, alaga sa kalikasan, alaga sa kalusugan, alagang natural ay tunay na kaparaanan. May gabay sa serbisyong pag-aaruga, dapat alagang natural. Kakayanin ng bawat Pilipino ang alagang natural. Maging sa sarili, pamilya man o kalikasan, kaginhawaan ay kayang makamtan. Pagkalingan mula sa puso't isipan, pinag-isang agham at biyaya, kalikasang handog ng may kapal. Alagang natural para sa bawat pamilya Pilipino. Maging malusog, mapagmalasakit, buhay na masigla, ito ang ating adhikain.
Hindi lang gamot sa reseta, kundi hilot, halaman at dasal, lunas sa gawi at pamumuhay. Kaagapay ang payo na natural, may malasakit at talino, ang gabay ay bukal sa puso. Ang kwento ng paghilom ay pag-asa sa ating mga puso. Na masigla,
Ah, kailan pa nagsimula ang um, Mister and Miss Calatagan?
Actually, ang Mister and Miss Calatagan, idinadaos na siya before sa bayan ng Calatagan. Kaya lang hindi siya consistent. Hindi siya yearly. So, nung ako po ang humawak, kami ang humawak, it was started on twenty sixteen. And then, from twenty sixteen, ginawa namin siyang organization. And from then on, yearly, nagdadaos po kami ng pageant.
Ah, ng pageant. Okay, bakit nyo naisipan na gawin ito?
Yes. Of course, at first, being the member of the L G B T, kumbaga parang passion namin, nasa sa pageantry po kami. And nung una, ginagawa lang namin ito for, for as a part of a celebration of the fiesta. And since then, habang tumatagal, namumulat ang mga tao sa Calatagan sa pageantry, hanggang sa ginawa na nga namin itong organization kasi hindi lamang siya beauty pageant o hindi man hindi lang siya isang gabi lang na gagawin. After that, ano ang mangyayari sa mga nanalo, papaano makakatulong sa community. That's why uh, pinilit namin or sinigurado namin na magiging organization siya para consistent or kumbaga parang may mas matibay na pundasyon ang pageantry sa bayan ng Calatagan.
Oh, ibig sabihin lumalim siya.
Lumalim
Oo,
Yes po, and also
siya, yes.
lumalim.
to to showcase the different beauties of Calatagan at saka po yung mga mga business like mga tourist tourist spots ng Calatagan na iso-showcase din po namin through this pageant.
Kat talent.
Oo, tama, na dati hindi
Na dati
Yes po.
nagagawa.
hindi. And ang maganda pa po dito sa pageant, kaya siguro siya, uh, kumbaga, tumibay, is supported by our local government unit of Calatagan and partner po namin dito ang Tourism Office ng Calatagan.
Oh, okay. And then so far, so, um, ano, kamusta, nag, anong nagiging impact simula nung habang tumatagal siya?
Um, aside from na-appreciate na nga ng mga Calatagueño yung pageantry, ah, kumbaga natanggap nila o natutunan nila ang pagsali sa pageantry. Yung iba naming ah, title holders na ilalaban na namin, national and ah, provincial, na nire-represent yung bayan ng Calatagan. Kumbaga, through the, the pageant, kapag lumalaban sila national or international, na ipopromote nila at nadadala nila yung bayan ng Calatagan.
So, ibig sabihin, magtutuloy-tuloy ang Mister and Miss Calatagan na beauty
Yes.
Yes po.
pageant?
Yeah.
Oo. Ah.
We're aiming for it and tsaka po nagiging mas competitive na po ang mga bata at
Mm.
Mhm.
also mga handlers po nila nagiging competitive na. Kasi habang tumatagal po, every year po ay parang nag, ah, advance ng advance ang nagiging tema ng pageant po namin.
Mhm.
So we're we're hoping na tumagal pa siya in the near future.
Mhm, mm. And ano yung pinaka main object gusto ano yung ano yung gusto niyong marating in the next uh, three to five years? Ano nakikita niyo sa kanya?
Mm, next three to five years, of course, mas mapabongga, mas maraming sponsors, mas maraming candidates ang sumali.
Mhm.
And of course, three to five years, sana makapag-produce kami ng mga beauty kings and queens na mapapasabak hindi lamang national, provincial, hopefully international din.
National.
Sana someday manggaling naman sa bayan ng Calatagan ang ilalaban natin like Miss Universe, Miss World.
Yes.
Okay. Thank you.
Hindi lang gamot sa reseta.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Real talk, kailangan natin ng konting hope at good vibes sa feed natin, di ba? Kaya kung gusto mo ng content na hindi lang pampalipas oras, kundi pampalakas ng loob din, check mo na ang Tagumpay Channel. Nasa Facebook kami, nasa YouTube, nasa TikTok, at Instagram, syempre hindi pwedeng wala. Just search Tagumpay, It's All Good. Tagumpay Channel, media for the heart, soul, and purpose.